Buhay at Musika Channel.
Ang ipinagbabawal na dulo. Ang kwento ni Elian. Dear B M Channel, ako po si Elian, isang batang mausisa na nakatira sa isang liblib na barangay sa dulo ng baryo. Sa aming lugar, may isang lugar na ipinagbabawal puntahan dahil sa halimaw na sinasabing naninirahan doon. Sa kabila ng mga babala, nanaig ang aking kuryusidad at pumasok ako sa ipinagbabawal na lugar. Bago ako pumunta sa dulo ng baryo, naglalakad ako sa aming maliit na barangay. Nakikita ko ang mga kapitbahay na abala sa kanilang mga gawain. Ang mga matatanday nagkwekwentuhan sa ilalim ng punong mangga. Ang mga bata'y naglalaro ng tumbang preso at ang mga nanay ay naglalaba sa tabi ng ilog. Ang mga eksenang ito ay nagbibigay sa akin ng pakiramdam ng kaligtasan at kasiyahan. Habang naglalakad ako, narinig ko ang mga matatanda na nag-uusap tungkol sa halimaw. Huwag kayong pupunta sa dulo ng baryo. Delikado doon, sabi ng isa. Oo nga, maraming nawala na doon, sagot ng isa pa. Ngunit sa halip na matakot, lalo akong naging mausisa. Habang naglalakad ako papunta sa ipinagbabawal na lugar, naramdaman ko ang malamig na hangin at ang kakaibang katahimikan. Bigla na lang lumitaw ang halimaw at ako'y natakot ng husto. Akala ko'y katapusan ko na. Ngunit isang matandang lalaki na may pambihirang lakas ang dumating at iniligtas ako. Ang kanyang tapang at lakas ay higit pa sa aking inaasahan.
Anong ginagawa mo rito, bata? Tanong ng matanda habang hinaharap ang halimaw. Hindi ko po alam. Gusto ko lang pong makita kung totoo ang mga kwento. Sagot ko habang nanginginig sa takot. Huwag kang mag-alala. Ligtas ka na ngayon. Sabi niya habang pinapakita ang kanyang pambihirang lakas at tinataboy ang halimaw. Ang laban sa pagitan ng halimaw at ni Mang Isko ay napakatindi. Ang halimaw ay may matalim na kuko at naglalabas ng nakakakilabot na ungol. Sinugod nito si Mang Isko. Ngunit mabilis siyang nakaiwas at sinuntok ang halimaw ng malakas. Tumilapon ang halimaw. Ngunit agad itong bumangon at muling sumugod. Gamit ang kanyang pambihirang lakas, hinawakan ni Mang Isko ang mga braso ng halimaw at pinilipit ito. Ang halimaw ay nagngangalit at pilit na kumakawala. Ngunit hindi ito binitiwan ni Mang Isko. Sa isang malakas na sigaw, itinapon niya ang halimaw sa malayo na nagdulot ng malakas na pagyanig sa lupa. Umalis ka na rito at huwag ka nang bumalik, sigaw ni Mang Isko sa halimaw. Ang halimaw ay tumakbo palayo, tila natakot sa lakas ni Mang Isko. Matapos niyang mapaalis ang halimaw, kami naupo sa ilalim ng isang malaking puno. Habang kami nag-uusap, sinabi niya sa akin na minsan din siyang naging mausisa tulad ko at natutunan niya ang kahalagahan ng pakikinig sa mga babala. Elian, minsan ay pumasok din ako sa lugar na ito noong bata pa ako. Natutunan ko ang leksyon sa mahirap na paraan, sabi niya habang tinitingnan ako ng seryoso. Pasensya na po, hindi ko sinasadya, sagot ko. Ang mahalaga ay ligtas ka na ngayon. Tandaan mo, hindi lahat ng bagay ay dapat tuklasin, lalo na kung delikado, payo niya. Ang kanyang mga salita ay nagbigay sa akin ng lakas ng loob at inspirasyon. Isinusulat ko po ang liham na ito Isinusulat ko po ang liham na ito upang ibahagi ang aking kwento at ipahayag ang aking pasasalamat sa matandang lalaki na nagligtas sa akin. Ang kanyang mga ginawa ay nagbigay sa akin ng inspirasyon at umaasa akong sa pamamagitan ng pagbabahagi ng kwentong ito, marami rin ang mahikayat. Ang kwento kong ito ay nagpapaalala sa akin ng kantang Hero ni Mariah Carey. Tulad ng kanta, natutunan ko na sa kabila ng mga pagsubok at panganib, may mga taong handang tumulong at magbigay ng lakas ng loob. Ang mga salita ng kanta ay nagbigay sa akin ng pag-asa at inspirasyon na hindi ako nag-iisa. Maraming salamat po sa inyong oras sa pagbasa sa aking liham. Taos pusong sumasa inyo, Elian. Okay, uh, Elian, salamat sa pagbabahagi ng iyong kamanghamanghang kwento mula sa ipinagbabawal na dulo ng baryo. Ang iyong pagkamausisa at tapang sa harap ng panganib ay talagang kahanga-hanga. Hindi araw-araw na may nakakasalubong ng isang halimaw ay nabubuhay upang ikwento ito. Natutuwa akong malaman na ikaw ay nailigtas ng isang taong may pambihirang lakas. Ito ay isang paalala na kahit sa pinakamadilim na sandali, may mga hindi inaasahang bayani na dumarating upang tumulong. Ang iyong karanasan ay patunay ng kapangyarihan ng tapang at kahalagahan ng pagkakaroon ng mga taong maaasahan. Gayunpaman, nais ko ring magbigay ng payo tungkol sa pagiging sobrang mausisa. Bagaman ang pagkamausisa ay maaaring magdala ng mga bagong kaalaman at karanasan, maaari rin itong magdulot ng panganib kung hindi tayo magiging maingat. Mahalagang tandaan na ang ilang bagay ay maaaring mapanganib at dapat nating timbangin ang ating mga aksyon bago sumuong sa mga ito. Ang pagiging maingat at mapanuri ay makakatulong upang maiwasan ang mga hindi inaasahang panganib. Mag-ingat ka palagi at patuloy na yakapin ang iyong mapangahas na espiritu. Ngunit laging tandaan na maging maingat. Ang mundo ay puno ng mga kababalaghan at panganib at mahalaga na ito'y tahakin ng may katalinuhan.
At para sa mga giliw kong tagapakinig, maaari po kayong magbahagi ng inyong kwento. Ipadala lang ang inyong liham sa F B page na Buhay at Musika Channel o sa email na musika seven six seven at gmail dot com. Laging tandaan na ang musika ay ang himig ng ating buhay. Ito ay sumasalamin sa ating mga damdamin at alaala, nag-uugnay sa atin sa iba at nagpapaalala na hindi tayo nag-iisa sa ating mga karanasan. Ito po ang inyong host, si Kuya Charlie. Hanggang sa muli.